Hi guys! Kamusta po ang lahat? Ngayon na naman nakapag-video guys. Kararating lang namin guys. 11 o'clock na ng gabi dito sa amin. Hindi pa kami kumpleto. Ulang pa kami isa. Yung Nepal wala pa. Late ngayon yung Nepal. Mamaya-maya nandito na yun yung Nepal. musta po ang lahat hindi man kami shadow pagod guys kay nag alis man amin amo so nag upo-upo lang kami sa gilid gilid naglinis din nag ayos din kailangan okay din yung lahat bago ka mag upo-upo meron akong pakita sa inyo guys binilan ako ng chinelas Pinilan ako ng chinelas dito, guys, nila. Kasi yung chinelas ko, sira. Yung chinelas ko, guys, natanggal na yung ano. Tingnan nyo yung chinelas ko, guys, oh. Nasira na. Kaya nahiya siguro sila, guys. Makita nila aking chinelas. Ito yung suot ko chinelas ko. Binila nila ako, guys. Binilan ako nila chinelas, guys. Yung chinelas, guys, sobrang mahal. Chinelas dito. Kaya wala ka, wala talaga choice, guys. Kaya, kaya binilan talaga ako nila para para yun yung suotin. Pero sobrang bigat man. Parang napagod man ako kung suotin ko. Magpapakita ko sa inyo guys. Hala. Okay. Sharon. Yeah. Mabigat siya guys. Mabigat. Sa atin siguro guys, mga 100 pesos lang to. Pero dito sa kanila, kung sa pera natin, dyan, yung Presyo dito is mahigit 400 pesos. Kung sa pera natin. Kasi yung presyo is 2 KD and oh, 250. So, sa pera natin dyan is mga, abot siya mga 2, 400 pesos. Sobrang mahal dito guys. As in. Kaya siguro ito pag uwi ko next year, wala kaming mga halos kami, wala kaming madala dito guys pag uwi kasi sobrang mahal ang mga bilihin dito iba hindi tulad na mga Saudi, Dubai dito ang 1KD mo is 180 na kasi kaya sobrang mahal ang mga bilihin dito yung 5KD mo yung 10KD mo kunti lang talaga mabibili mo kaya kaya kami nga dito, guys, nagtitipid-tipid din kami. Ultimum chinelas, hindi na kami nagbibili ah. Okay. Kasi, wala, sobrang mahal. Kaya nagsatsaga lang dito, kami sa mga chinelas namin na sira-sira. Kung bilhan kami, ay, di okay, tayo. salamat. Pero pag wala, talagang tsaga ka lang kasi, pahal, na, namgal, mahal dito. As in. Okay. Kaya, kailangan tipid ka para may ipapadala ka sa Pilipinas. Kaya, masaya din ako, binilhan ako. Ah. Kaya, hindi na kami, mga, hindi na ako makakabili. Pero, mabigat man sa paa, parang napagod ka magsuot. Ah, uh, guma siya ba? Bigat. Oh, yan na yung Nepal. Kompleto na kami dito, guys. Oh, Nepal! <laughs> Ah. Hi. <laughs> Kararating lang ng Nepal guys. Kompleto na kami dito lahat, guys. Kararating niya lang. Eh, nagre-ready din yan siya, guys, kasi magdududot din yan siya, guys, pag ano. Patapos niya. Ay, eh, yan lang, guys. Sana magustuhan niyo 'yung mga videos ko. At thank you sa lahat na nanonood ng mga videos ko. God bless you po.